So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So nandito na naman ako upang mag-share sa inyo ng ilang mga tips na magagamit nyo at kapupulutan nyo ng uh, mga bagay na maaari nyong i-apply sa inyong buhay pag-ibig. Okay? So at this moment of time, isang topic na naman na napakaganda ang ating pag-uusapan na sigurado ako maaaring makatulong sa ating mga viewers. So at this moment of time mga kamamay, ang magiging topic natin ngayon is mga sign, palatandaan o mga bagay na iyong makikita sa isang lalaki na talagang nagmamahal sa iyo o isang lalaking may lihim na pagtingin sa iyo. Ito yung mga sure signs para malaman mo na totoo na may pagtingin sa iyo ang isang lalaki. So bago natin pag-usapan to mga kamamay, isa lang hinihiling ko, if ever na gusto mo yung ganitong klase ng love advices, don't forget to click the subscribe button and notification bell, and syempre, pakilike nyo na rin itong video ito para marami tayong matulungan ng mga subscribers na may problema sa kanilang buhay pag-ibig. So huwag natin masyadong patagalin. Ano nga ba yung mga signs para malaman mo na may lihim na pagtingin sa iyo ang isang lalaki? So number one, andyan siya palagi para sa iyo. So mga kamamay, kapag ka ang isang lalaki ay palaging nandyan para sa iyo, tinutulungan ka sa lahat ng problema mo. Kung ikaw man ay may problema sa pera, problema ka man na iniisip, basta lahat ng problema mo at nandyan siya para sa iyo. Hindi siya nawawala sa tabi mo. Ika nga ng uh, isang doktor, okay, na si Emily Smith. So kapag ka ang isang lalaki ay palagi kang tinutulungan sa lahat ng bagay, maliit na bagay man o malaking problema man, nandyan sa tabi mo. Yan ang pinakamalalim na paraan ng pagpapakita ng pagmamahal ng isang lalaki para sa iyo. Hindi man ito masabi direkta ng isang lalaki sa iyo na gusto ka niya, na mahal ka niya, na iniibig ka niya, pero yung tipong hindi siya nawawala sa tabi mo, isa yan sa pinakamalalim na uri ng pagmamahal ng isang lalaking may lihim na pagtingin sa iyo. Tsaka yung mga bagay sa buhay mo, yung bawat detalye ng buhay mo, yung birthday mo, kung kailan ka nagkomunyon, kung kailan ka nagpabinyag, kailan ang birthday ng mga magulang mo, lahat-lahat, lahat ng detalye na meron sa buhay mo, sa mga mahal mo sa buhay o sa'yo, lahat inaalam ng isang lalaki. Okay? Bakit niya inaalam? Para sa ganon, mai-treasure niya yung bawat moments na yon. For example, yung birthday mo, inaalam niya yung birthday mo para sa ganon, mai-celebrate ninyo ito. Okay? Kung wala ka mang handa sa araw na yon, siya mismo yung gagawa ng paraan para makapag-provide ng handa mo. Di ba? Matutuwa ka talaga kapag kaganyan ng isang lalaki. Yung tipong wala kang kabalak-balak maghanda, pero dahil sa kanya, pero dahil sa isang lalaki nandyan palagi para sa'yo, siya yung nag-provide ng panghanda, bumili ng spaghetti, ng manok, Basta mairaos. 'Di ba? Talagang kung iisipin mo, uh, mai-inlove ka talaga sa isang taong ganito. Lagi siyang nandyan para sa'yo, lagi ka niyang pinapangiti. So sa madaling sabi, yun yung isang sign na ginagawa ng isang lalaki rin. Inaalam niya yung mga details ng buhay mo para mai-celebrate ninyo. So nandyan lang siya palagi para sa'yo. So kahit anong oras mo siya tawagin, kung may problema ka, kung masaya ka, nandyan palagi siya, hindi siya nawawala. Hindi siya kagaya ng mga pinipili mong lalaki noon na kapag ka, okay, masaya ka, nandyan. Pero kapag ka, okay, may problema ka, nawawala. Pero itong mga lalaking may lihim na nag, uh, pagtingin sa'yo, may lihim na pagmamahal sa'yo, it's either good or bad times, hindi siya nawawala. Sila yung mga lalaking seryosong nagmamahal. Okay, kaya sana mga girls, makita nyo po ito, imulat nyo po ito. Hindi, hindi lagi yung kayo yung pipili ng lalaki para sa inyo. Hindi palagi kayo yung pipili ng gwapong lalaki para sa inyo. Nakita nyo lang na gwapo yung lalaki, sinagot nyo na kaagad. Pero yung mga ganitong klase ng lalaki, yung tipong hindi nagsasabi, pinaparamdam lang nila. At ito nga, di ba, nakiki, uh, nakikibaka sa inyong buhay, pinipilit pumasok sa, sa buhay ninyo para lang ipakita yung kanilang pagmamahal. Hindi nyo pinipili. Okay, so makiramdam sana kayo. Kadalasan sila yung mga best friend mo. Sila yung mga kaibigan mong matalik talagang hindi mo pinapansin. Okay, sila yung mga tao na kahit saktan mo, nandyan pa rin. Sila yung mga totoong uh, nagmamahal sa'yo. Sila yung mga totoong lalaki na hindi kaya kang iwan kahit na anong mangyari. Kaso ang nangyayari dito sa mundo, dito sa ating sistema, sila pa yung naiiwan, sila pa yung naiitsapwera. Tapos yung pinipili yung mga girls, yun yung mga gusto nyo. Kadalasan gwapo. Kadalasan, okay, suplado. Kadalasan, bad boy. Tapos pag sinaktan kayo, kayo yung iiyak-iyak. Pero nandiyan lang naman sa tabi nyo yung talagang nagmamahal sa'yo, hindi nyo lang talaga pinapansin. Alright? So ano pa yung palatandaan at sign na talagang may gusto sa'yo ang isang lalaki? So number two, body language. Ano ba ang example ng isang body language? So ito yung uh, pakikipagtitigan ng isang lalaki sa'yo. Kapag ka ang isang lalaki ay madalas tumitig sa'yo, ibig sabihin, meron siyang gustong sabihin sa kanyang damdamin. Meron siyang gustong ipagtapat sa'yo pero hindi lang niya masabi. Kaso, ang ginagawa lang niya is yung pagtitig sa'yo ng mga three to five seconds, yun lang ang tanging paraan na magawa niya kasi possible nahihiya, possible torpe, possible nagdadalawang isip, possible baka mamaya merong nagmamahal sa yung iba, baka may magalit sa kanyang iba, di ba? So ang ginagawa niya, tumititig na lang siya ng pasimple three to five seconds para iparamdam sa'yo at para pag-isipin ka kung ano ba talaga ang pakay nitong isang lalaki sa'yo. Pero kapag ka ganyan tumititig, yan yung kanilang body language na ginagawa sa inyo para mapansin nyo sila. Okay? So ano pa yung ginagawa nila? Yan pa yung ginagawa nilang body language. Ginagaya nila yung inyong mga ginagawa. Ginagaya nila yung inyong mga movements, ang inyong mga gesture. So ito yung kanilang paraan para sa ganun mapansin mo sila. Kapag ka ginagaya ka nila, kapag ka, okay, nakikita mo, napapansin mo na ginagawa nila yung ginagawa mo, eh ito yung uh, paraan nila para mapansin mo. Okay, na parehas kayo ng pinagkakaabalahan, parehas kayo ng ginagawa, parehas kayo ng gusto. Okay? Isa yung sign din mga kamamaya na talagang interesado sa iyong isang lalaki. Kapag ka interesado rin siya sa mga ginagawa mo, sa mga passion mo. Okay? So ano pa? So gumagawa siya ng paraan para mahawakan ka. Okay, kasi ang isang uh, lalaking may lihim na pagtingin sa iyo, may lihim na pagtingin sa isang babae, pinipilit niya na mahawakan ka niya, okay, minsan sa isang araw. Papaano? Yung pasimpleng mag-aabot siya ng bagay, for example, ballpen, iaabot niya sa iyo. So pasimpleng hinahawakan niya yung kamay mo. Yung tipong meron siyang ibibigay sa yung jacket, siya ang mag-ano, siya ang magsusuot sa iyo. Yung tipong parang niyayakap ka na niya. Simple man yan, pero isa yung gesture or body language ng isang lalaki para maipakita sa iyo ang kanyang pagmamahal. Kaya mga girls, maging sensitive kayo at makita nyo sana itong ganitong klaseng maliliit na bagay para malaman nyo at makonfirm ninyo na, tulog, na totoong may pagtingin sa inyo, pagmamahal sa iyo, at may pag-ibig sa iyo ang isang lalaki. So ano pa ba yung isang sign para masabi natin na talagang gusto kayo ng isang lalaki? So number three, nagsiselos siya. Okay? So mga girls, kalimitan, ginagawa ito at reaksyon ito ng isang lalaking may lihim na pagtingin sa'yo. Wala man kayo, hindi man kayo, pero oo, totoo. Nagsiselos sila kapag ka may nakikita silang kausap mong lalaki. Okay? Kapag ka ginagawa ng isang lalaki yung mga bagay na gusto niyang gawin sa'yo. Yun nga lang talaga eh. Torpe ang isang lalaki. Hindi sila makapagsabi sa'yo, pero nagsiselos sila oras na merong lumapit sa iyong isang lalaki, merong nagparamdam sa iyong isang lalaki, kapag ka merong pumaporma sa iyong isang lalaki. Sana mga girls, maintindihan nyo sana kami. Medyo torpe, kaya ang nagagawa na lang ng isang lalaki is magselos. Kapag ka sinasabi ng isang lalaki na, sino ba yung kasama mo laging lalaki? Lagi na lang kayo yung magkasama eh. Diba? Kapag ka nagsiselos na ganyan ng isang lalaki, ibig sabihin, meron din siyang nararamdaman sa iyo. At isa pa doon, gusto ka niya at sigurado akong may pag-ibig sa iyo ang isang lalaki na yon. Okay? So number four na sign, binabago niya ang nakasanayan niya. Yes, oo mga kamamay, nag-a-adjust ang isang lalaki para sa iyo.
Okay, iniaangkop niya yung kanyang sarili para sa'yo. And also, sinusubukan niya yung ibang mga bagay na kahit hindi naman niya ginagawa para lang mapasaya ka. Okay? So kung dati-rate hindi naman siya mahilig sa mga surprise, surprise, sa mga surprise, surpresa, pero dahil nakilala ka niya at nagustuhan ka niya, ginagawa niyang baguhin ang kanyang sarili. Okay, sinusurprise ka na niya, gumagawa na siya ng mga balloon-balloons, gupit-gupit na mga notes na para ikapit sa kwarto mo para lang surpresahin ka. 'Di ba? Napaka-weird na gawin ng isang lalaki yon, pero yung nakikitang effort niya para mapansin mo yung kanyang pag-ibig para sa'yo. So sino ba namang lalaki yung mag-e-effort na ipagbomba ka ng ano ng balloons para lang i-decorate sa yung uh, kwarto, maglagay ng mga notes, sulat-sulat, sobrang daming notes para isa-isahin mong basahin at ilagay sa kwarto mo, at maglagay ng maraming regalo at tsokolate nung birthday mo. Sila yung mga lalaki talaga na gumagawa ng mga weird things, pero alam nila na makapagpapasaya sa'yo, makapagbibigay ng ngiti sa'yo, at para mapansin mo sila. Hindi man sila nakakapagsabi na mahal ka nila, pero pinakikita nila ito sa pamamagitan ng kanilang effort para sa'yo. Talagang mga babae lang talagang hindi makaramdam at hindi makahalata. Okay? Kaso ang tinuturo nila sa mga ganitong klase ng tao is kaibigan lang talaga, best friend lang talaga, at hindi ko malaman kung bakit hindi nila magawang ihigit. Hindi nyo magawang ihigit. Okay, ipipinpoint ko na mga girls, bakit nyo hindi magawang ihigit sa pagiging magkaibigan ang turing nyo sa mga ganitong klase ng lalaki, mga ganitong klase ng tao na ginagawa lahat para sa inyo. So next, pinaparamdam niya sa iyo ang nararamdaman niya. Yes, oo mga kamamay. Paano nila ipinararamdam sa iyo yung kanilang, okay, yung kanilang nararamdaman? So madalas kanyang pinapangiti kasi yun yung nararamdaman niya, masaya siya kapag kakasama ka, masaya siya kapag ka nakikita ka niya, at lalong higit na masaya siya kapag ka nakikita ka niyang masaya. Kahit sa papaanong paraan, kahit weirdo, pinapangiti ka niya. Sinasabi niya sa pamamagitan ng kanyang pagpaparamdam ang kanyang nararamdaman. At kahit yung pag-holding hands niya sa'yo, ginagawa rin niya kasi gusto niya na para sa kanya ka lamang, na para maramdaman mo na mahal ka niya, hinahawakan niya ang kamay mo kapag ka naglalakad kayo, kapag ka tatawid ka sa, okay, sa tawidan, sa kalsada. So yan yung pagpaparamdam ng isang lalaki na kanyang nararamdaman sa pamamagitan ng kanyang gesture, pamamagitan ng kanyang paghawak sa'yo, sa pagpoprotekta sa'yo, pinaparamdam niya ang pagmamahal niya para sa'yo. And also, nagbibigay siya palagi sa'yo ng mga jokes, ng mga corny na biro para lang ngumiti ka. Kapag ka malungkot ka, kapag ka may problema ka, hindi siya nauubusan ng uh, paraan para pangitiin ka. Diyan pa lang mga kamamay, kapag ka binibigyan ka ng isang lalaki palagi ng maraming maraming jokes, maraming maraming tawa at ngiti, diyan pa lang alam mo na, halata mo na talagang interesado sila sa inyo. Ang hirap kaya ng ganyan. Ang hirap kaya magbigay ng, uh, okay, ng uh, mga jokes, ng mga banat, ng mga corny para lang mapangiti ka. So hindi yan ginagawa ng isang ordinaryong lalaki na wala siyang nararamdaman para sa iyo. So diyan pa lang halata mo na kaagad mga kamamay. Alright? So paano mga kamamay? Ilan lang yan sa mga tips ko upang sa ganon ma-verify, ma-clarify at ma-confirm ninyo na totoong may lihim na pagtingin sa iyo ang isang lalaki. Kapag ka nakita mo alin dyan ang kanyang ginagawa sa iyo, confirm may gusto yan sa iyo. Mga kamamay, kung gusto nyo ma-shoutout next video, gawin nyo lang is i-like nyo ang video ito and i-subscribe, mag-comment na rin kayo para ma-subscribe, uh, para ma-shoutout ko po kayo next video. Okay? Once again, makita-kita ulit tayo sa mga susunod pang mga vlogs na aking gagawin. Sana makatulong po itong lahat ng ito. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo and see you for our next vlog. Paalam.